Ang masaya sanang bonding ng apat na magkakaibigan sa Lezo, Aklan, bakit nauwi sa isang karumal-dumal na krimen? Nasa walong tama ng pananaksak ang kumitil sa buhay ng biktimang si Janito Laurente. Ang sumaksak, mismo nitong kaibigan na kinilalang si Wilhelm Tejada. Madaling araw ng July 29, isang tawag ang natanggap ng Lezo Police Station mula sa barangay captain ng Barangay Carugdog, Lezo na may sinaksak raw na isang lalaki sa kanilang lugar.
July 29, yung Lezo Municipal Police Station nakatanggap ng tawag galing kay Barangay Captain Di Mateo na informing na mayroong stabbing incident nangyari doon sa kanyang barangay, no?
Yun, tumawag ako ng pulis.
Pagkatanggap raw ng tawag mula kay Kapitan Blas Di Mateo ay agad raw na rumisponde sa lugar ang mga kapulisan.
At saka, yun, pinuntahan din ng pulis at baga sa ano, eh, siyempre may konting tanong yung mga pulis. Tapos,
So yung Lezo Municipal Police Station, nag-dispatch ako ng personnel para mag-conduct, no, ng investigation, no. Then nung papunta tayo sa crime scene, kasama na doon si barangay captain na sabi nga ni barangay captain is yung suspect is sa kanilang pamamahay, no. So yung ibang personnel natin dumiretso doon sa bahay ng suspect para i-effect yung arrest.
Nagsimula umano ang masayang inuman ng apat na magbabarkada bandang alas 5 ng hapon.
Magkakaibigan ito, nagsimula silang mag-inuman alas 5 pa lang, no? Kasi ano pala nag-inuman doon, si Dante, yung may-ari ng bahay, at saka yung si suspect na si Wilhelm. Then, mga ilang minutong nag-iinuman sila, dumating itong si victim, no, si Janito, no? And then, mga ilang minuto rin, dumating din itong si Lionel, yung kasama nila, no? So, nag-inuman sila until mga 10 o'clock, at habang nag-iinuman daw sila, nagkakaroon daw ng discussion nitong si Wilhelm at si Wilhelm na suspect at itong si victim na si Janito, no? Sabi ko kung ano yung pinag-usapan nila, no? Dahil halos nasa heated discussion, argument na sila, no? Allegedly, yung pinag-uusapan nila is about sa lupa, no, na gusto sanang tumira ng biktima na ito, subalit ayaw yata ng pamilya ng suspect. So, doon nagsimula yung heated arguments nila and later at habang tumatagal nag-iinit yung pag-uusap nila, no, hanggang bumunot ng patalim yung suspect at inundayan ng saksak yung biktima.
Mhm. Ilan yung tama ng pananaksak na naangkin ng ano, sir?
Sa death certificate, sa medical legal examination ng yung ng MHO natin, no, multiple stab wound, no. Death certificate kasi itong hinawakan natin, yung inano ko kasi hinarap ko yung medical legal examination report, no.
Mm.
So wala pang pinalabas yung MHO natin, no.
Mm.
Pero sa initial kong kahapon, tiningnan ko yung sugat, no, yung wounds na inflict sa biktima is almost mga walo, no? Walong tama ng saksak, no? Yung pinaka grabe din yung sa dibdib tsaka yung sa stomach, yung sa may tiyan, no?
Mm.
So yun yung pinaka fatal na tama ng biktima. Then may mga tama siya sa dalawang kamay sa may banda at sa braso. Yun siguro dahil nag-try din na mag-defense yung biktima, no? But then na overpower siya dahil malaki din itong suspect at siguro ito yung mga kasama nila sa ginuman, baka nagkaroon din na mag-participation doon sa commission ng krimen.
Participation. Based doon sa dalawa, sir, na nakausap namin na suspect, hindi, wala raw silang ano, wala silang participation sa pangyayari. Pero kung sa time frame, nangyari ang incident gabi pa pero umaga na naka-report sa inyo. But parang may something doon sa may bahay na hindi ka agad nag-report sa inyo, sir.
Well, hindi naman natin na version naman nila yun eh, no?
Mm.
At sa atin naman nga pag-conduct ng investigation, base doon sa testimony mismo ng suspect ng primary suspect natin na si Wilhelm, no?
Mm.
That during sa pag-conduct sa kanya ng initial interview during his arrest, no?
Opo.
Sinabi niya na kasama niya si Dante at itong si Lionel, no, sa komisyon ng krimen, no.
Mhm.
So Nang base doon sa testimonya rin niya nung pagkahuli sa kanya is yung iniwan niya yung suspect doon sa terrace ng bahay ng a certain Dante, no? No? Na duguan at maraming tama, no? So iba naman yung nadatnan natin doon, no? Dahil pagdating natin doon, pag-conduct ng crime scene processing investigation, nakita na natin yung biktima na andoon na sa labas ng bahay ng suspect nito na si Dante, no? Doon na more or less siguro mga 8 meters from the original crime scene doon sa terrace ng bahay ni Dante. Yung biktima na malayo na siya. Ibig sabihin, nilipat na yung patay doon sa labas, no? And then, kung manotice natin yung pinangyarihan ng krimen doon sa pinag-inuman nila is naka-arrange na doon lahat at wala nang bakas ng kahit kunting dugo doon, no? Wala na, malinis na.
Nilinis nila yung crime scene.
So, ibig sabihin noon, may plano silang itago itong krimen. Subalit, na lack of time lang siguro sila na hindi nila na patuloy, no, na nagawa yung pagtago sana ng krimen, no?
Linis.
Kulangan sila ng oras.
So, parang lilinisin nila yung crime scene talaga, nilinis yung lugar ng insidente. So, ibig sabihin, sir, tatlo talaga sila ay nagkontsabo na patayin itong si ano, itong victim.
May participation yung dalawa, no?
Ah, I see.
Kung i-connect natin doon sa testimony ng suspect na unang nag-admit ng krimen,
Ayon sa salaysay ni Wilhelm, matapos na masaksak nito ang biktima ay agad siyang umalis sa lugar. Naiwan doon ang biktima at ang dalawa pang kaibigan. Pinaniniwalaan ng pulisya na nilinis ng dalawang kaibigan ang crime scene.
base sa testimonya na kasama niya doon sila yung dalawa, no? Now, kung basehan natin na umalis siya doon, then andoon yung victim sa terrace nila, no? Nung pagdating natin doon, iba naman ang senaryo, no? Wala na doon yung victim, nilinis na yung biktima, ibig sabihin hinugasan, no?
Hmm? Oh.
Hinugasan. Hindi lang nila na-accomplish na itago yung kwan, but then yung crime scene is contaminated na, no? Wala nang bakas ng dugo doon, no?
Mm.
So, sabi ko nga is, Walang perfect crime talaga na kasi kahit nilinis nila, no, ang isa pa rin doon na suspect, no, na si Lionel, no, may nakita tayong bakas ng dugo sa kamay at sa paa niya, no. So meaning kung halimbawa na wala, hindi sila nag-participate sa pagpatay doon sa suspect, kasama pa rin sila doon sa tinatawag natin na pag-contaminate ng bali naano na nila yung crime scene natin, no? Contaminated ng crime scene. So pwede pa rin, kasama din sila doon sa obstruction of justice.
Opo. Yung prime suspect sumuko sa barangay captain po, at yung dalawa saan natin na huli, sir?
Bali itong suspect na ito, hindi naman personally na sumuko doon kay barangay captain, nag-ano lang na susuko, kinuha, inarrest ng personnel natin doon, ng personnel ko doon sa bahay nila, pinuntahan at in effect yung arrest.
Opo.
Then during sa interview na papunta dito, inano niya, sinabi niya, no, na rinibel niya na yung kasama niya doon dalawa is may participation sa pagpatay doon kay victim. That's why na paghatid dito, bumalik yung personnel ko na nag-arrest sa kanya at in effect din yung arrest doon sa dalawang person of interest natin.
I see. So ngayon, suspect na rin sila, tatlo na sila.
Suspect na rin sila, bali kasama na silang tatlo na i-file natin ng kaso.
Anong case nila, sir, itong tatlo?
Yung elemento kasi na crime na makikita natin, no, ipapasok doon natin sa murder na kaso.
Opo. Yung mga ginamit na patalim or ano, kutsilyo na recover natin, sir. Anong mga na-recover natin sa crime scene since na ano na siya, contaminated na?
Yan nga sinabi ko kanina na malinis na doon yung crime scene, no?
Oo.
Wala nang bakas ng dugo, wala ring mga gamit doon na yung ginamit na pagpatay ng biktima. So ibig sabihin may ano talaga, may plano talaga silang itago yung krimen, subalit hindi lang nila na-accomplish dahil lack of time.
Opo. Sige. Thank you very much, sir, sa oras binigay sa amin po.
Maraming ding salamat, Kapobreng Archie, at sa mga kasama natin sa media.
Bali yung tatay ng suspect kasi, sir, pumunta sa bahay ng mga bandang alas 3:30 ng madaling araw.
Mhm.
Ngayon, nagsabi niya sa akin, tawag sa akin na, Kap, sabi niya, ay Tulungan mo ako, sabi niya, kasi mana yung anak ko umuwi ng bahay ay nagkatok sa bahay.
Opo.
Eh, sabi ko, bukas naman, sabi niya ay bukas naman yung pintuan sa bahay nila. Ngayon, pagpasok ng anak niya, sinabi ng anak niya sa tatay niya na, "Tay, nasaksak ko si Janito."
Mhm, mhm.
Eh, yun ang sabi niya, ay tapos, sabi niya sa akin, ano mas magandang gawin yan, Kap, sabi niya.
Mhm.
Ay, sinabi ko sa kanya, mas mabuti niyan, nung sabi ko sa kanya na ipasurrender mo na lang yung anak mo para hindi na yung problema.
Lumaki ang problema. Mhm, mhm.
Okay. Eh, ngayon, sabi niya, o sige, Kap, uwi muna ako at magbibihis lang ako at saka ano na lang natin, pasurrender sa ating pulis.
Mhm.
Ay sige, sabi ko sa kanya, at bibihis na rin ako at pupunta na rin ako sa bahay mo.
Mhm.
Dadaan na lang ako. Ngayon, pagkabihis ko, pumunta ako sa bahay nila at kinumpirm ko yung anak nila kung talagang nandyan sa bahay nila kasi baka pag tawag ko ng pulis at wala doon sa bahay nila, eh medyo hindi naman maganda siguro.
Mhm.
Mas mabuti na nandyan yung anak niya.
Mhm.
Ngayon, pagtingin ko na nandyan yung anak niya, eh yun, tumawag ako ng pulis.
Mhm.
At saka, yun, pinuntahan din ng pulis at baga sa ano, eh, siyempre may konting tanong yung mga pulis.
Mhm, mhm.
Tapos, maya-maya, tinawag niya yung anak niya palabas at dinala lang ng pulis sa bayan.
Mhm. Oho, inaresto na. Bale ang unang prime suspect po ito, ito yung pangalan niya na si sino pangalan nito, Kap?
Oo, inaresto na. Si Wilhelm.
Itong si Wilhelm.
Wilhelm po.
Oho, ayan, Tejada ito 'no?
Tejada, sir.
Aha, Wilhelm Tejada. Bale si Wilhelm Tejada pala umuwi galing sa kung saan man, galing doon sa crime scene, umuwi nagsumbong sa kanyang ama and then yung ama ay tumawag sa inyo po?
Oo.
Pumunta.
Pumunta sa bahay. Oo, pumunta.
Pumunta ng personal, ni-report ang incident.
Oo.
So pagdating naman ninyo doon sa crime scene, Kap, ano na ang nadatnan ninyo po doon?
Opo. Bali, pinunta namin ng pulis doon sa lugar ng crime scene na yon.
Hmm.
Nakahiga na yung biktima at saka wala ng buhay.
Mhm.
At saka yung may ari ng bahay nandun din at saka nag-imbestiga yung mga pulis natin doon.
Opo. Yung patay po na yon na biktima, saan po banda ng bahay nakita ninyo, Kap, pagdating ninyo?
Bali, sa labas ng terrace, sir.
Ah, sa labas na ng terasa nila, balkonahe.
Mga terrace, yung balkonahe.
Aha. Opo.
Bali, nasa medyo 3 meters yung distance, sir.
Oo, mga 3 meters. Okay. Tapos ang may-ari ng bahay ay nandoon din po, nakita ninyo?
Oh, nakita rin namin doon at saka mayroon pa siyang kasama na isa.
Opo, bali dalawa sila. Okay. Oo. Ito yung dalawang kainuman ng biktima.
Bali, apat sila rin, sir, eh, kasama na yung biktima.
Yung biktima, tapos yung dalawang lalaki na nadatnan ninyo at yung isang prime suspect, si Wilhelm.
At saka si... Okay, sir. Okay. Yes, sir.
Oho, so apat sila ang nandoon.
Apat.
Anong paliwanag sa inyo, Kap, nung dalawa, nung may-ari ng bahay po at yung isa pa?
Ay, bali yung paliwanag nila sa amin, sa mga aming pulis, eh, hindi nila alam na nangyari na kasi yung ano, natulog daw sila. Eh, medyo maano na yung oras, malalim na yung oras, at saka yun din ang ano ng isa.
Mhm.
Eh, hindi nila alam na kung anong nangyari sa dalawa dahil dalawa lang daw sila natira sa lamisa nila ng inuman.
Mhm. Hmm.
Sinampahan ng kasong murder ang tatlong kaibigan ng biktima. Agad naman na ibinasura ng piskalya ang kasong murder sa dalawang isinasangkot. Pinalaya sila dahil sa kakulangan raw ng ebidensyang makapagturo na sangkot nga sila sa nasabing krimen. Si Wilhelm Tejada lamang ang nakakulong sa kasalukuyan dahil inamin nito na siya mismo ang pumatay sa kanyang kaibigan. Mula dito sa Lezo Police Station, ako si Kapob sa Archie. At ito ang PV News Online.